Hi guys! So for today's video, si Timothy nagdala sa akin ng mga gulay. Ayan, ayan, ayan. Ngayon, binibida niya sa akin, ang sabi niya binibida niya sa amin na kabisado niya daw yung mga dala niyang gulay. Ngayon, i-shuffle natin to. I-shuffle natin, ganun-ganon natin. Yan. Nasaan natin? Sabi mo, alam mo yung mga gulay, di ba?
Opo.
Okay. Sige, isa-shuffle natin, tapos tingnan natin kung mahuhulaan niya kung ano yung mga gulay na hahawakan ko, papipiliin ko sa kanya. Okay? Sige. Ano sabihin mo? Manood sila.
Okay.
<laughs> Okay, sige. So, eto guys, eto yung dala-dala niyang mga gulay na papahulaan niya sa akin. Ngayon, isa-shuffle natin. Tingnan natin kung mahuhulaan niya. Okay, team? Ano sabihin mo sa kanila? Manood sila. Sali.
Love tayo.
<laughs> Okay, sige, sige. Okay, game na. Game na tayo, up here. Okay, game. Shuffle natin, ha. Ano to?
Ang bawang.
Ano nga?
Bawang.
Hindi mo alam to kung ano to. Ano to? Ano? Ulit, shuffle ulit natin. Eto.
Sayote.
Sayote. <laughs> Ano nga?
Ano yan?
Ay, wala na. Help, help, friend. Ha? Pipino. Ang galing, up here. Eto, eto.
Bawang.
Eto. Ano?
Sayote. Sayote.
Sayote. Eto na. Last na to. Last na.
Bawang.
Eto, oh. Di ba kanina sinabi mo? Ano? Wala na. Wala na. Tumitingin. Ano? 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 <laughs> Ano nga? Amoy mo. O, ano amoy?
Bawang.
<laughs> Ano nga amoy?
Bawang.
Ito daw, hindi niya alam. Ano? Sabi mo kanina, alam mo.
Alam ko.
Ano? Eto. Pipino. O, eto. Sayote. O, eto.
<laughs> Wala na.
Ano nga, ano? Ano nga?
Wala na.
Sabi mo kanina, alam mo.
Ano yun?
Ano to?
Ang bawang.
Piniprito nito, tapos kinakain. O, ano?
Ano yan?
Ano yan? Sabi mo, alam mo. <laughs> Talong! Talong to, di ba talong? Okay na. Okay na.
Opo.
Ulit, ulit. Ito. Pipino.
Pipino.
Ito.
Ano? Ano?
Sayote.
Sayote.
Ito.
Bawang.
Talong.
Talong.
Ulit, ulit. Ito.
Ano?
Sayote.
Ang galing ah. O, ito.
Ako
Ito muna. O, ito na lang. Ito, ito. O, ito.
Sayote.
Talong.
Talong.
Ito.
Pipino.
Ang galing ah. Pear. O,